1-0. Laki agad mga kabrader. And good morning mga kabrader. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. Ngayon mga kabrader ay huwag tayo, pataw-pataw adventure uli. Matagal-tagal tayo hindi nakapag adventure ng pataw-pataw. Kaya ngayon ay susubok tayo. Baka sakali. Kasalukuyan tayo naghuhulog ng pataw-pataw mga kabrader. Ang lokasyon natin ay dumayo tayo dito Sibale. Bali kahapon mga kabrader, doon sa amin may nakahuli. May isang tumisting magpataw-pataw nakahuli. Kaya ngayon yan, maraming bangka. Taga ron sa amin ay pitong bangka kami na dumayo dito. Nagbabaka sakali uli para sa pamilya. Mahina ang dawi ngayon sa payaw, kaya dito muna tayo sa pataw-pataw sumubok. Nakatapos na tayo ng pagtataan, bali 24 pirasong pataw ang ating hinulog. Mamaya tayo magdadagdag, may tira pa tayong tatlo. Bali ang dala nating panghulog na pataw-pataw ay 27. Kaya mamaya natin kung sa gilid ang dawi, doon tayo magdadagdag. Pagka sa laot naman may dawi, yung tatlo, dito natin sa bandang laot ihuhulog. Yung mga taga-kabilang barangay mga kabrader sa amin, tagapili, nandiyan sa kabila. Diyan sila sa harap tumaan, kami naman ay dito sa likod. Baka sakali tayo mga kabrader at maghihintay-hintay tayo ng sitwasyon kung ano ang magiging kalagayan ng ating paghahanap buhay ngayon. Yan mga kabrader, tingnan natin isang pataw-pataw natin, nakatayo, baka may dawi. Pero kung walang dawi yun, hindi makakalas dahil kalma-kalma naman ang dagat. Papuntahan natin.
Mga kabrader. Pang zero. Laki agad mga kabrader. Laki ng Gulyasan oh. Kadali agad. Unang huli natin ngayon mga kabrader. Bali na dito tayo sa eriyang laot. Kaya yung gilid, hindi pa natin nasusurvey. Pagkatapos natin dito, lilipat tayo doon sa bandang gilid. Yan, magandang balita mga kabrader. Pagkatapos natin na itaas yung 21. Pag kundi sa gilid, sa gitna, meron na namang nakatayo. May dawi na naman yan, basta kaya nakatayo. Malaki yung nakuha natin sa laot. Napuntahan natin nasa gitna. Yan, 12 nga mga kabrader ito, 12. Yung dawi. Tapos yung 14, nilampasan natin, biglang dinawi. Ayos, may magandang pangitain. 2-0. Dalawang huli natin mga kabrader. Ang malalaki isda ngayon. Patatlong huli natin mga kabrader. Yan mga kabrader yung ating huli. Bali nagsunod-sunod na dawi yung tatlo. Yan, tatlong malalaki agad. Ilalagay natin sa styrofoam mga kabrader. May gilang mga kabrader, nagsunod-sunod yung dawi. Tayo ay sa tatlong yan ay tansya ko hindi na tayo malulugi. Makakabawi na tayo sa puhunan. Pero maaga pa, marami pang mangyayari ito. May pag-asa pa tayong makadagdag. Yan, bali ilalagay natin yung yelo. Yan.
Lalagay natin doon sa isang drum yung yelo para yung isda dito sa isang drum. Asali natin sa styrofoam mga kabrader yung ating huli. Dalawa. Yung tatlong pirasong yun mga kabrader, tansya ko mga humigit kumulang 10 kilo na yon. Kaya yung ating konsumo ay masosolve na dun sa tatlong piraso na yan. May natatanaw na naman tayo sabi dito sa bandang gitna ng ating taan. Pupunta natin. Galing tayo doon sa laot kanina, doon tayo nagtigil. Eh, tanaw natin dito sa bandang gitna may dawi. Kaya pupunta natin. Tayo. Yan. Pangapat natin huli mga kabrader. Yan mga kabrader, ang daming lumba, ang daming kasama. Nilawitan natin ang papaltok ng patuklos. Daming kasamang gulyasan mga kabrader, kaya pala walang nadawi sa taan na andito sa kasama ng lumba. Hahabulin natin.
Tawi mga kabrader. Tawi agad. Tawi tayo mga kabrader. Oh, kabrader oh. Nakahuli tayo mga kabrader ng dalawa doon sa lumba, yung paghabol natin. Kaya nadagdagan ng dalawa yung ating huli. Bali, naka-6 na piraso tayo. Apat sa Patawpataw, tapos dalawa sa lumba. Yan mga kabrader, yung huli natin sa lumba, dalawang piraso. Pero magpupulo na tayo dahil lang wala, malaot ang isda. Kaya pala malaot ang isda nandun ng lumba sa laot. Kaya magpupulo na tayo ng Patawpataw para kung sakaling medyo malapit pa yung lumba, saka yun natin tatrabahuin natin yon, yun ating hahabulin.
Yan, hapon na mga kabrader, uwi na tayo. Dahil lang malayo pa ang ating tatakboy, pauwi. Naka 11 piraso tayo. 6 ang huli natin sa Patawpataw, tapos nakalima tayo dun sa paghabol ng litaw. Tatlo dun sa paghabol ng litaw, tapos nakadalawa tayo dun sa lumba. Kaya 11 piraso ang ating huli. Yan, update ko muna kayo sa huli natin mga kabrader. Yan o. 11 piraso yan mga kabrader. At update ko na lang sa inyo kung makakailang kilo. Yan, uuwi na tayo. Yan, nakarating na tayo. Ating motor. Parating din tayo, hapon na. Time check muna tayo mga kabrader. 5:30 na ng hapon tayo nakarating. Malayo-layo din, bali 15 miles yung ating tinakbo. Binaba na yung huli natin. Ilan na yan?
Apat. Mabitbitin ko itong dalawa.
Ah, sige. Bali, 6 na piraso na yung <laughs> dala.
Sa panganay yata dito.
Ibinaba na. Ha?
Asa pa dito?
O ay mabubuhat mo yan. Pasanin mo na lang. Tapos may tira pa dito.
Ano pa oh?
Ha? <clears throat> Ayan, nagagayat na sila ng kanilang kaparte. Bali, tatlong bangka mga kabrother yung dumating. Ang kung dito sa amin, pagka malalaki ang huli, kabiak ng gulyasan. Kaya, ayan.
Wala. Hati na ba ito? Hati na tayo dyan.
Yan yung kanilang kaparte.
Ito na.
Yung atin.
Tatlong kabiak.
Apat. Ilan tayo dyan? Apat.
Apat.
Apat?
Tatlong kabiak ng kanilang
Nandun tayo kami ng ating
kaparte.
Meron na tayo dito, di pan lang.
Nagbubuntutsin.
Ito yan. Mga kaulam din yung mga magusong.
Sama ko, siyempre wala.
Sama ka lang huli si tatay. Lumaw dis tatay mo, Nok?
Dalawang bulaw daw po.
Yan yung tatlo pala ako, dyan na rin.
Akin na to.
Oh, abot na abot kayo.
Ayun, ulo.
Akin ang ulo.
Sige na, ulo ko yan. Ayan lang tayo.
Dito na tayo ngayon sa pinagtimbangan ng isda. Ito na yung ating huli. Tapos huli ng mga kasama natin. Bali, nakailang kilo siya yun sa akin?
24.9 po.
Yan, naka 24.9 daw yung huli nating gulyasan. Pero yung iba mararaming huli. Talagang kaswertihan, yung iba may kakaunti. Hindi pare-parehas. Kanya-kanyang swerte ang paglao talaga. Bali lang bangka may huli nito? Apat.
Pito?
Ha?
Pito. At tigkakaunti naman yung huli ng mga nauna. Tatlo, dalawa, apat.
Bali, tatlong drum na ganito ay pitong bangka daw yung nahuli. Yung iba mga tigkakaunti, pero yung iba hindi marami. Yan, ang buhay ng maglalaot talagang paswertihan. Yan, hanggang dito lang mga kabrother ang video ito. At kung nagustuhan nyo po, paki-like, paki-share, paki-subscribe na rin po. Pakipindot na rin po ang notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang mga video. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat po doon sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. At muli, bye bye!